Laglag yung anak ko dito.
Loafbed. Dito?
Oo, kasi pag lumaki yun, papadaon yun.
Sa taas, baba.
Pag makatayo na yun, aakyat dito yun.
Malis yung maganda eh.
Yung kukunin na namin yan.
Pati yung mga cabinet na ano.
Ang isahig mo dito, ganyan, no? Ganito.
Oo, ito.
Ito na lang, isahig mo, tanggalin mo lang to.
Ito.
Hindi, sasabihin ko kay mama, hingin kasi yan ni mama eh.
Hindi sabihin mo na gamit na.
Hindi, isapin mo.
Pwede kayo mo yung upuan, sir.
Pwede.
Isapin mo to. Ito, tanggalin mo na itong bakal. Na, di ba, Well?
Oo.
Kasi pag walang sapin yan,
Aloy, aloy. Mabibenta sa junk shop.
oh, ang sakit. Sakit niya pag ano.
Binibenta, nabenta ko nga yung nakaraan yung ano yan. 40. Yung ano.
Uso ko nga.
Ay, siya pa ba?
Ano tawag sa inyo? Kay Rhea?
Rhea.
Sabi ni ma.
Hindi nga umuga ah.
Yung nakuha ko, yung inano ko sa mirror dyan, local, nakakaduling.
Pagpasikip na eh.
Ano yun? Stock lang yun.
Nakakaduling. Ayaw mapasok yung ano, yung side mirror ko, ano, nawala yung pinakaano niya.
Adapter?
Oo. Adapter.
Bibili ka pa ng adapter. Wala naman kaming adapter dyan.
Local lang yun ah. Kasi ang laki ng mukha.
Ano yun? Stock.
Nakakaduling. Malayo pa yung tao pero parang nasa likod mo na.
Hey.
<laughs> Yung ano, yung side mirror. <laughs>
Ganun, pangmura. Mura lang yun.
Sabi ni Ayman to, maganda. Maganda pa ko doon, walang ano eh.
Wala namang mga stock yun.
Pupunta ako ng Quezon, pupunta ako ng madaling araw eh. Quezon Province.
Cebu. Nagtrabaho ko sa mga ganito, furniture.
Ah?
Puro condo naman yun. Ina-assemble namin.
Ganda rin.
Kahoy sa amin.
Ah, local pala.
Kuha kahoy, madali lang i-assemble yun kasi malambot lang kahoy.
Oo.
Oh, matigas eh.
Ito, matigas.
Madali nga, bigat naman. <laughs> Ngayon kahoy yun.
Dito yan. Hula, hula. <laughs>
Wala, malaglag yung...
Nag-assemble kami niyan.
Ano?
Pag matulog si Bunso dito, mahirapan silang maakyat yung dalawa niyang girlfriend niya. Baka malaglag silang dalawa dyan.
Hindi ah.
<laughs> Magulat na yung Linwell na, ano yung tumutunog?
Bayaan mo.
<laughs>
Pwede man dagdagan yan ng ano, patabla.
Eh, dito na sila sa ilalim.
Hindi lang sila maglambing niya. <laughs>
Hindi siya makapaglambingan dyan, nandun si mama eh.
Ha?
Eh dito sila, may susi naman siya.
Nadala ni Papa yung susi.
Wag lang sila maingay na.
Ay, may dala. Aba, paano nakapasok to?
<laughs>
May susi rin siya.
May sarili ang susi. Tapos dito yung hagdanan.
Tawag mo si Lolo, nandun sa kabila ha. Pababa, tawag ka pag pauwi ka na. Mimi, huwag kang lumawas. Ako, tutungis ka.
Dalhin mo na yan dyan. Baka malaglag pa yan dyan.
Bakal naman ito. Pagkahoy kasi ano eh. Ana yun eh.
Bagay, no? Tagal pa naman dito yung mag-ina mo.
Oo, matagal pa.
Ang taon pa.
Lalaspagin pa to ni Lloyd. <laughs>
Pauwiin mo na yan.
Ano daw siya, sabay daw kayo.
Lalaspagin na to ni Lloyd.
Dito na lang ako matutulog. Pag walang tao.
Tama yan. Oo, para lagi may tao dyan. Diyan ka na lang.
Kasi pag nandyan ka, sikip-sikip eh. Dito na ako, maluwag.
Dito ka na lang, oh. Sabi mo ayusin ang paglagay at para
Pag bumaha doon, oh, wala, hindi ako mabaha doon.
Wala yung susi.
Naka-safety na si Tito.
Lalagay ako dito.
Naka-safety na rin siya, ano. Si Yuri. Pagbaha doon, dito siya. Tumabi.
Balik.
Alis ka dyan, umuwi ka na doon.
Eh, uy, matamaan ka dyan.
Dito ako.
Dikit-dikit ka niya, hindi ka naman bigyan ng pambaon yan.
<laughs> Wala akong pera.
No, wala akong pera.
Lagi namang wala yan eh. Yung namasko nga dito yung mga pamangkin niya. Layo-layo pinanggalingan eh.
<laughs>
<laughs>
Ngayon talaga pag wala kang trabaho.
Hindi pa binuksan. Wala sa ayos. Pwede naman buksan daw sabihin na. Doon tuloy sa bahay. <laughs>
Usig.
Urong natin dyan, sir.
Wala, ginikas naman na yun naman yun.
Ganda na bahay nila eh.
Inaanak niya yung isa doon eh.
Kumuha sila sa Pag-ibig bahay.
Sir, pag ano na, sir.
Maganda yung gano'n sa Pag-ibig.
Oh, may safety oh. Safety drill.
Safety?
Safety.
Eh, syempre, kailangan naman talaga ng ganyan.
Safety tank.
Saan yung kotsan mo dyan? Wala ka pang kotsan?
Meron kang, ay, nasa likod.
Yung kutsun niya.
Yan, tulugan mo na mamaya dyan. Lamukin ka dyan.
Di, mataas naman na yan eh, konti.
Hindi ka.
Lagyan mo yung ano, bili ka ng ceiling fan.
Kaya nga, lamukin ka nga dyan.
Katulad na sa bahay.
Walang hangin eh. Yan.
Lalamukin ka dyan.
Ah, maglagay ka ng kape sa baba.
Ano ba kasi? Mga ano to, September 7.
Uwi ka na doon. Uwi ka na doon.
Dito lang ako.
Dito ka lang tulog.
Wala pa daw Pasko.
Ikaw.
Sir, pwede ba pare?
Balik ka lang sa Pasko.
Ano talaga?
Ikaw.
Sabi mo, dito ka ba dito, Pasko?
Oh, wala.
Oo, dito ko Pasko eh.
Wala yan dito ng Pasko.
Dito ako tulog.
Oh, doon yan sa
Nasa Davao yan.
Dito ako tulog.
Oh, ito, samahan mo dito.
Ikaw.
Umiyak yung anak mo yun.
Ito nagdala ng cellphone.
Gusto mo punta na doon?
Ay, bakla.
Wala.
Bakla.
Ay, bakla.
Mag-bless ka sa kanila, dali na, para magkaroon ka ng baon kay la kuya mo.
Ay, bakla. Doon, no? Ay, mapera, oh.
Doon, lalo na doon, oh. Yung ano.
Ay, mapera ngayon.
<laughs> Wala akong pera eh.
Tayo, palamunin ako ngayon ng asawa ko eh.
Eh.
Tapos nito, oh.
2 months na nga daw eh. <laughs>
2 months may trabaho naman yun.
Wala nga daw. Wala pala
Mayroon yan.
Wala akong trabaho ngayon.
trabaho yan.
Mayroon.
Wala, nagdi-deliver lang daw yan. Sabi ni Rhea.
Shopping na yung pinagkakabilaan ko.
Sana yung dati mo natanggal ka na naman.
Umalis ako.
Ano yung alis ko? Yung pinasok ko dun din.
Ang pangit. Walang pasok Sabado Linggo tapos walang bayad ng ano, holiday.
Pinapaalis. Grabe.
Ay, ayaw mo nun. Walang pasok sa Badat Linggo. Pahinga ka.
Maganda nga yun eh, pahinga eh.
Walang bayad holiday, wala ding pasok.
Kuha ka na lang kasi motor tapos maglalamove ka na lang.
Ma, ako din.
Oo nga, malaki pa yung kikita ko. Uy ah.
Ngengas ng hagdanan nila.
Oo, patukin mo kay Ayman. Ayan yung cellphone na yan.
Tibay ba yung hagdanan na to?
Patukin mo kay Ayman. Sabi mo.
<laughs> May hagdanan kasi na may karton, ano.
Dapat dinala mo yung cellphone ni Papa mo.
Tibay yung hagdanan. Palitan mo na lang ng kahoy yan.
83 pera.
Bibili ka lang pagka may pera yung ano.
Pag bibili ko yung bago, eh, pamana mo na lang sa akin yan.
Yung cabinet.
Magkano to pag
10.
10.
10.
Maganda talaga yan.
mahal?
Maganda.
Ay, na-adjust siya.
Mahal pala.
Sir, isagad natin dyan, sir.
Mura lang yun.
May karton po kayo, sir?
Karton?
Opo. I-retouch ko po yung mga gasgas po.
Karton kaya?
Wala.
O may karton ka?
Mga karton kasi ilagay mo rin.
Kahit maliit lang po, kahit ganun lang oh.
Oo. Kasi magre-retouch siya.
Ayun, kuha ka na lang.
Ito, tanggalin mo na to.
<laughs> Ay, sige, pwede yan. Wala na rin naman yan eh.
Yung sa bahay may karton doon.
Tinitinda, pwede po tinitinda.
Oh, pwede yan.
Game.
Pwede yan, wala na yan eh. Nanalo na yan eh.
Panalo naman sila eh.
<laughs>
Maamoy po to ah.
Yeah.
Tapos na.
Sir, pakipatay na lang po siya dito.
Try natin yan. Ay.
Retouch pala yan.
Dito eh, magbandal dito.
Si Jinky na nga nagsabi na bawal nga pumasok kasi baka makagat ng aso. Kulit mo rin eh.
Kagat niya ang tita mo doon eh. <laughs> Kinagat sa puwet eh.
Yan.
<laughs> Hindi nga na kompleto turok na din. Hindi pa binigyan ni Yogi. Kulang ng isa.
Gumagana pa to?
Ano, ilaw?
Ilaw.
Di ba ano yan?
Oo, charge mo lang.
Baka wala na, sira na.
Di ba, paano i-charge yan? Sa cellphone?
Ano yun? Type C.
Okay na, charge sa cellphone. Tapos ilagay mo lang ito sa labas.
Didikit mo sa bakal.
Sa labas yun.